Yay, dito na tayo. Wow. Okay guys, dito na kami. Naparegister na sila dyan. Sila mama. Dito kami sa may bangkal. Good morning, ate. Mag-almusal na si Ate Yayang. Yan, almusal muna kami bago kami umalis. Yan, saan ang chest mo? Saan pa maganda dyan? Andun na kay mama. Dito. Sige, tingin ka pang saan dyan ang maganda? Yan, maganda ba yan? Meron ka na. Nakuha mo na, diba? Oh, guys, ang gaganda. Ang ganda ng mga ref magnet. Daming souvenirs.
What's that?
Yan.
Ano ko habot?
Yan na yan.
Cellphone ko pala pa. Ay, naku,
Hmm, naku po. Nasa yun na. Okay na ba? Tayo mo ng bitbit.
Nino.
Yan na.
Dahan-dahan. Dito lang, dito. Sir.
Yan Yan, daw yan. Oo.
Sir, ito sana, sir.
Paano na tayo? Alis na kami ni Yaya at Mama. Saan po saan ikaw punta, te? Sa island ng mga giants. <laughs> Excited na ikaw, be? First time sa boat, first time sa plane. Ano pang first time na ito? First time ng sinigang ng Iloilo. Sarap. No. <laughs> Woo! Enjoy si ate. <laughs> Maalon.
Okay. Oh, hello. Hello, Ate Yaya. Tayo sa island. Eh, excited ka na, be? Doon na tayo.
Iwan kaya muna natin.
Alright. Yay! Oh, ganda ng sandyang, oh. Kulay pulburon. <laughs>
Picture muna tayo.
Yan, oh, dami shells, oh.
Sakit ba sa panak?
Dami shells na. Pwede kayo magbaon nito. Kunin mo na yan. Dali, daming shells, oh. Wow!
Hello!
Ganda ma.
Oh, inubo ko sa ano?
Ha!
Tubig alat, nakain ko.
Ito daw ay ang Kabugay Kabugaw Gamay. Kabugaw Gamay. Yung maliit na island. Hindi pa ito yung malaki. Ang ganda, men.
Picture muna tayo pa.
Sige. Enjoy ka, ate, ah. <laughs> So, so. <laughs>
Mama!
Happy ka, bebe?
Banana na!
Kunin mo na yung ano mo, sombrero mo. Para ma-enjoy niya.
Ano, may sand na sa loob?
Okay lang yan, talagang mababasa yan.
Uy, baka pamayin ka ng alon.
<laughs> Happy ka, ate?
Pa!
Ah, basa?
Paalis mo dito! Imaintan kasi!
Okay lang yan. Para hindi ka masugatan kasi masakit sa puwit yung ano.
Pa!
Huwag mo na alisin yan.
Patuto ko na ito.
Gusto mo magpaa? Sige, okay lang yan. Suot mo lang yung shoes.
Hindi pwede na ako masusugatan ko.
Susugatan ka daming shells eh. Sige na, okay lang yan.
Ganda.
Hmm. <laughs> Happy si ate ah. Oh, huwag yan. Sige, play lang. Enjoy ang ate ko ah. <laughs>
Play lang muna ako.
Enjoy ang ate ko. Sige, play lang. Ang ganda. Tupin natin yung ano. Wow.
Bye. Bye.
Once again, this is the Cabugao Gamay. Ayan. Kanina pa kami nagpi-picture-picture dito. Ang ganda ng mga sand nila dito, kulay. Mga ganyan yung mga bato. Mga nag-enjoy yung mga bata. Maruja Flores Island Paradise Resort, Cabugao Gamay, or Antonia Island. Let's go.
Go na. Bye-bye.
Akyat na tayo dito. Maraming mga ano dito. Spot na pwedeng mag-picture.
Paano tayong timba?
Dito sa akin. Bakit tayo ma? Tingin ko kayo sa taas ah. Alright. Okay. Dito mo, pa-picture ka muna dito. O, mula muna tayo sa taas. Pababa. May mga stay station. One, two, three. Okay. So, na muna tayo sa pinakatuktok. Ang ganda guys. Yan. Sa pinakatuktok. Okay. Whew.
Gusto niyo
Ay, sorry.
Dito po kayo, sir.
Ah, sige, sige, sige.
Ano yung gusto niyo kuha nun?
Ganda. Yun. Wait lang, ma. Oh, ingat dyan. Ah. Hey! Kapugaw gamay. Ito mo naman, ate.
Tingin ka kay kuya. Dito naman. Pikit ka na lang para di ka masilaw. Tayo ka konti. Tayo ka. Tayo.
Galing. Huwag na dyan mo.
Tayo dito.
Malaglag pa yan.
Hindi, hindi. Saglit na.
Uy, mahulog yan.
<laughs> Hindi yan.
Hindi lang ito, ha?
Hindi yan. Yan.
Samahan mo na lang.
Hindi, carry lang yan. Get ready.
One, two, three. Auto balance yan, ma.
O, di ba?
Diyos mio, dalian mo. <laughs> O, kalma na.
Ah, tayo naman na.
<laughs> Delikado eh.
Tayo naman. Tayo, tayo.
Sige, dalawa tayo. One, two. Three, one, two, three. Ganda.
Saka mo na yan. Ako naman. Doon muna siya pa.
Ah, sige, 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 tara. Na, halika na. Basta tayo dyan. Si mama mo na yan.
Wala na tao sa taas. Tara, taas muna tayo.
Tayo naman.
Talaga naman, ang baby namin, busy-busy maglaro ng sand. Yun lang talagang pinunta niya po dito.
Oo, oh, yung sand lang.
Sand lang talaga. Pangarap niya kasi yan eh. Wala kasing sand sa Malabon eh. Meron kasi doon ano eh, burak. <laughs> Kaya dito sand lang. Gusto mo na mag-uwi ka na ng sand. Haba oh.
Pasok mo dito pa. Dito.
Pupunta na tayo sa ano, Fudgy Bar.
Dito.
Fudgy bar. I like
Wala, ano nangyari sa mukha nito, ma?
Bakit?
Ang dami.
Ay, sorry.
I like veggie bar.
Grabing sunscreen yan, oh.
Hindi kinalat. Siya naglag...
Dito, dito. Laksan mo, sabi mo, welcome to Fudgee Barr! Dali. Isa pa, malakas. Grabe, ang haba, man. Ha? Taray. May pahabol. <laughs> Itong bata na to talaga.
Kaya talaga ayaw umalis.
Hmm. Enjoy po siya.
Ha?
Enjoy po siya.
Napakainit.
<laughs> Grabe ka na. Mapopollute na yung ano. Mapopollute na yung sanlibutan.
Halika dito tayo,
<laughs>
Kayo, yeah.
Hey guys, we're at Sandy Bar.
Sandbar.
Sandbar, kapatid ni Fudgee Barr. Tsaka ni Gold Bar. <laughs> Tsaka ni Cold Bar. Cold Bar yung ano eh. <laughs> Cold Bar. <laughs> Let's run! Let's run! Ah! Ah! Let's run! Ah! Ah! Dalian mo daw, mama. Mapapasukan na daw siya.
Wala, matatakot masyado sa ano.
Ipan mo lang ayos mo, anak.
Wala, hindi naman, hindi naman mataas.
<laughs> Wala. Wala naman eh. Ayan na. Tawag dito.
Yung sipon niya, <laughs> ano na. Sinisipon na.
May kabila pa pala doon. Yan, nagsiswimming na po yung mag-ina. Swimming na si ate. O, kala ko ba magsiswimming ka na? Ha? Ay, wala. <laughs>
Eh, parang may nangagat sa akin.
Ha? Baka may ano dyan. Baka may dikya. Wala naman ah.
<laughs> Ata.
Laro tayo.
Okay.
Tayo sa...
Uh, okay, sige. Yan, dyan, dyan. Maganda dyan. Maganda dyan.
Saan ka?
Ay. Ganda yan, oh. Ganda ng beach.
Ano ka?
Tigas ba dyan? Basta sa kabila maganda yan. Doon, oh, meron pang beach doon sa kabila. Mga ano, petrified sliced bread na mga higante. Kaya nabilang siya sa Gigantes Island kasi ito yung mga sliced bread ng mga higante ng panahon.
Wala, nakabrief lang si Kuya.
O, panis. Tapos ito yung mga butter.
Halika muna.
Welcome to Antonia Island. I K M J S na yan. Oh! Ayan o, kita ka na. Alright. Ganda. Ang dami mo nang nagawang sand sa count mo nga.
One, two, three, four, five.
Wow, dami na. Very good. Good job, ate.
One, two, three, four, five.
Wow. Go, ma. Ayan, may palaruan pala ng volleyball dito. Mas maganda pa rin yung dito. Payapa pa.
Ganda mo nga pa.
Tama. One, two, nine, nine, Wacky. Sweet pose.
Speed mode daw, eh.
Oo. Yung parang first date niyo po. <laughs> First date niyo po.
Sabihan mo na. First date daw, boy.
First date? Kailan ba yun?
Ganun lang ako humawak nun eh. Freya, ang galing naman ni ate. Nag-write sa sand ng name niya.
Where? Where's my ice cream? Ice cream yummy. Ice cream good. Thank you. Ding, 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 bro. Thank you, ate. Hmm. Come on, guys. Let's mukbang.
Si The Rock.
Tangke Lagoon. Diyan daw yan sa loob. Para tayo nasa Bahamas ah.
Baha.
Ah, kasi binaha.
Sanay na kami sa ganito, baha. Sa baha.
<laughs> Binahamas.
Yung mga sanay sa baha ganito. Bayang.
Yes. Ganda ni Madam. Madam Yang Yang.
<laughs> Kala ko madam Inday.
Madam Inday. Inday Patis. Haba ng ano ko. Oh, haba oh.
Haba. Babaw na kasi masyado.
Parang lang, ganito lang baha sa atin.
Ay, dami lumot.
Bago malobat. Hello, Yayang. Dito na kami sa Tangke Lagoon.
Dapat nakahiga. Dapat nakahiga ka, be.
Don't be scared.
Ay, hindi pag Ate. Ate, ate, ate. Ate, atihan. Mayuling.
Oh, wow, Amazing Grace. How sweet the sound.
Ayan, ayan, ganyan, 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 dali.
Galing.
Ayan, oh, galing.
Natuto ka ng lumangoy sa ano, divine place of ano. Ano pa dito? The
Ano? Tangke Lagoon.
Tangke Lagoon. Sabi nila ano daw to?
Haunted?
Sacred daw.
Ah, secret.
Sacred sa mga locals.
Bakit ginagawa nilang ano?
Ano daw to? Ah, paliguan ng mga gods, sabi nila. Ah.
Ka ba?
Galing mo na, split ka pa. Sa Tangke Lagoon mo pa ginawa yan, ah, lapit mo. <laughs> Ang galing!
<laughs> Tayo na. Ayan. May putuli na.
Reverse. Hmm.
Dito niya lang na-enjoy maglangoy.
Siyempre, mababaw. Drone shot.
Tsaka may ano pala siya.
Wow, panis.
May life vest.
Ma, drone shot oh.
<laughs> Ang galing ni Yaya mag-swim.
Hello, ate.
Punta tayo kay Papa.
Sige nga, swim nga.
Swim. Pat- <laughs> Nagsiswim siya patras.
Ang galing.
<laughs> Tawan-tawa.
Enjoy siya.
<laughs> Dali, dali, dali.
Enjoy si ate ko ah. Ate!
Hello guys!
Hello, ate!
Pa-practice si Freya ng ano, swimming.
Hmm, marunong siya mag-swimming sa tangke. Tangke Lagoon.
Dito lang siya nag-enjoy mag-swim kasi mala- mababaw.
Yes, pambata kasi.
Sige nga, pakita mo sa kanila yang nag-floating ka. Higa ka, higa. Hawakan kita. Halika, dali.
Sige nga.
<laughs> Hi guys.
Ganda ni mama. Oh, ang pogi ko rin pusang gala. Mistisoy!
Floating!
Ha?
Mom is floating!
Yes. There's something floating. <laughs> Isa kang ulirang bata.
Come here, ate.
Oo, grabe maglangoy ah.
Tapos na?
Oh, galing. Sige na.
Hala, tapos na pa.
Galing. O, tara.
Wait for me!
Ah.
Ah. La. <laughs> Na yung kalokohan. <laughs> Hindi ka na, tara na. Okay, last island. Natatanaw na lang sila. Captain, ayun na sila. Yung mga aso. Yan yung mga aso. Nakikita na tayo ng mga aso. Kailangan ng mag... Uh... Ah! Lagot! Yan, may aso yan, oh. Nagantay na yung dog, oh. Sabi niya, saan na yung buto?
Ah.
Uh, yay! Welcome!